Gandang panahon. May hangin na oh. Kanina ang init. Gumagalaw yung aking mga sampay. <laughs> Pag may hangin, gumagalaw yung mga sampay tsaka yung mga dahon ng puno. Hindi siya masyadong mainit ngayon. Uy! <laughs> Si Coco! Coco! Uy, ang saya ng mga alaga ko pag nandito sa labas. Sige, ala! Mahirap ka nang bumaba dyan. Meron pa dito <laughs> tumatalon. Ay, naku, tuwang-tuwa sila eh. Pag nandito sa labas. O, Coco, ikaw naman ang aakyat. Sige, akyat ka na. <laughs> Ayaw niya. Huwag mong patulan, Coco. Maliit pa yun eh. <laughs> Naghabulan na. <laughs> Doon sa taas. Oy, bakit nandun ka? Eh, ano mo si Bibing Liit, oh. Nandun sila sa taas ng puno, umakyat. Wala, bumaba na. Nagpadaos-dos. <laughs> Asan ka na? Yun. Mingkay, dito ka, dali. Tuwang-tuwa sila, masaya sila dito sa labas. Chuchay. Si Chuchay, ano lang yan, tahimik. Chuchay! Nagkakamot. Ba't nandun si ano, si Lali, nakalabas pala ng bahay. Lali! <laughs> Ito naman itong pusa na madumi. Ang dungis-dungis niya, no? Marumi siya eh. Chuchay! Huwag mo awayin. Makakarating na naman yan dun sa labas. Huwag mo awayin. Mikmik talaga, oh. Ba't mo inaaway, Mikmik? Ha? Ba't mo inaaway mo dyan si Chuchay? <laughs> Dumaan. Dumaan, oh, si Mingkay. Mingkay, halika dito. Ano pa yun nandun sa tabi ko? <laughs> Laro kayo dyan.